Sa video na ito ay isi-share ko ang pinakaunang paghahanda na ginawa namin para sa kasal namin ni Joshua. As a budgetarian couple na talagang limited lang ang budget, di na kami kumuha ng totoong coordinator kasi hindi talaga namin afford. Hindi talaga kaya ng budget namin. So, ang ginawa namin ni Joshua ay talagang naging hands-on na lang kami sa pagpaplano. So, nagbase ako sa mga kasal na napuntahan ko na noon. Kung ano yung mga bagay na dapat i-prepare, kung ano yung flow ng program, at syempre nanood din ako ng mga YouTube videos para wala talagang makaligtaan na kahit maliliit na mga detalye. Ang target namin na buwan ng kasal ay either June, July, or August. Pero kung makikita nyo dyan, January seventeen pa lang ay nag-print na ako ng mga checklist para sa preparation ng kasal. So, andyan nakasulat yung budget, tapos yung mga estimated expenses, mga estimated prices ng mga suppliers. Pati sa mga i-invite, talagang sinusulat ko isa-isa ang mga pangalan para ma-sure na walang nakaligtaan at saka syempre kailangan din talagang bilangin ang mga bisita kasi kailangan iakma ang budget sa guest na i-invite. Di naman natin kayang i-invite lahat kasi di naman tayo yayamanin. So, one hundred fifty pax ang estimated na guest. Pero hindi naman talaga siya aabot ng one hundred fifty. So, pang one hundred fifty pax na lang yung pinrepare namin kasi alam niyo na sa kasal hindi talaga maiiwasan yung plus one. Yung isa lang in-invite mo, magdadala yan ng isa. At hindi talaga yan maiiwasan. Nung mga sumunod na araw, ang ginawa namin ay ang maghanap ng venue. So alam naman natin na sa paghahanap ng venue, marami talagang dapat i-consider. Pinakauna na dyan yung location. So ang plano namin, dito lang talaga maghanap sa malapit, like dito sa Cabuyao or sa Santa Rosa, Calamba, para accessible naman sa mga bisita. Pangalawa, yung price. So, syempre dapat yung presyo ng venue natin ay pasok sa budget. At syempre yung pinaka-date. Kasi mamaya, kahanap nga tayo ng venue pero yung date na gusto natin ay, ay may nakabook ng iba. 'Di ba? Sayang naman. Nag-search ako online ng mga venue na malalapit lang dito sa amin. And then, sabi ko, gusto ko puntahan namin yun isa-isa para makapili kami ng maayos at ma-check namin yung pinaka-area. So, pinakauna sa listahan namin ay itong resort na to na pinakamalapit dito sa amin. Meron silang apat na pwedeng maging venue. Una na doon yung function hall na kayang mag-accommodate ng one hundred to one hundred fifty pax. Pangalawa, yung open pavilion na may round swimming pool Kaya ng one hundred pax. Meron silang mga cottage dito na pwede ding i-rent.
Wow! Ayan.
Napakalaki ng swimming pool nila, pero nung pagpunta namin, wala siyang tubig kasi binubuksan lang nila kapag holidays tsaka kapag may mga malalaking event.
Oh. So, ayan ang, ano nga yan?
Ito na lang. Yung pavilion na lang kukunin natin.
Yung, ayan yung pavilion.
Ah, ayun na may upuan sa likod.
Tapos ayan yung Octagon Hall.
Di?
Ha?
Ayan.
Ito yung Octagon Hall na kayang mag-accommodate ng one hundred pax and air-condition na.
Tapos decorate na pala. Ano?
Ito yung pavilion na kasya two hundred to three hundred pax. Ginagawa pa siya. Ito yung maganda. Walang mga sabit-sabit na mga ano, pader.
Ito nagsasagala.
Wow!
Meron din silang mga rooms na pwedeng i-rent kung gustong magstay ng day or overnight.
Hindi, tingin lang naman eh.
At ayan ang view, Laguna Lake. So, tapos na namin i-check yung buong area and at least meron na kaming isa na pwede namin isali sa mga pagpipilian namin. So, yan lang guys.
Ano?
Thank you for watching.